Hey yo, what's up mga idol? Mag-ihaw tag manok nga Bisaya mga idol. Magsabaw ta kay init kaayo.
<laughs> No.
Nana tong kalamunggay. Tanglad. So, kani mga idol, mag-ihaw ta mga idol. Tara. Limpyo na tong uwak idol. Magtula tag uwak mga idol. Tinulang uwak. Ato nang hiloan mga idol. Ana to ang karne sa uwak. Magagpat na tag kalamunggay na yun na hapon. Ang lamasern. Tanglad, bombay og ahos. Magkampat na ta og kalamunggay. Bukal na to mantika, ilunod na to una ang ahos. Bombay. Ingani lang kasimple mga idol ang pagluto mga idol sa lamas mga idol. Una gini mo gisa. Sa nila mo ilunod ang karne sa manok. And then imikos-mikos. Wala to na to siya nga magsabaw sa idol mga idol. Magawas ang tubig sa karne. Option ginato para mo na ginatawag og pasiko. Check. Wow. So nagawas na ang tubig sa karne mga idol. Paobsan sa ginato niyo sa nato sabawan para di gini mo makuha ng lasa sa kuan tinola. So basig matingala nimo ani mga idol kani daon ni sa buongon para pawala gyud sa anghit or langsa. So mananam, amoy pa lang ulam na. Ato ang tinola mga idol. Kumbaters na ni. Ato lang ilunod ang kalamunggay. Kalamunggay. Oh, amoy pa lang ulam na. Nga tirada mga idol magsabaw, sinabaw. Yummy yummy mga idol. Tama gini sa mainit nga panahon mga idol, mainit pud nga sabaw, agoy. Kaligo gid singot alig hinigop ron mga idol. So, five seconds more. Ah. Check. Okay, yes. Ito na to ang tinola mga idol. Pwede na ni, maniudto na ta. So, okay na, pwede na. Maniudto na ta. Thank you for watching. Maniudto na ta. Daghang salamat sa paglantaw. God bless.